So what's up, guys? Karon magluto ta og atay balon-balunan with guisantes or green peas. Ayan. Yan yung mga ingredients natin, guys, na kakailanganin. Yan, painit tayo ng kalaha. Yan, atong gibutangan og mantika. Ayan, dami na yan, insan. Dami ng mantika, insan. Yan, dihang dapita. Bisag wa pa nainit ang atong mantika, gilunuran dayon og ahos. Kana ilunod, mekos mekos, tornado tornado. Yan, medyo hindi pa siya mainit, guys. So shout out nga pala sa lahat ng subscribers and viewers, also sa aking members. Ayan. Ayan, mainit-init na yan. Pwede nang isunod ang ating onion. Before that, gimikos-mikos. Ayan. Okay, onion na po. Gilunod ang onion. O, gimikos-mikos, gayot, kadyot, kagamay. Ang sarap. O, gibutang ang luya. Pawala sa langsa. Pahumot sa inyong gugmang pirting pagkabahuwa. Ayan. Butang natin dyan, guys. Pawala na siya sa langsa sa gugma sa atong atay ug balon-balunan. Oh, man. Okay, mekos, mekos, mekos mo na yan, insan. Ayan, imekos, mekos mo na yan. Yan, mekos, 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 mekos mo na yan, insan. Sobra na yan, insan. Magbisaya ra ta kay kapuya sig Tagalog ug English. Magdugo akong ilong. Ayan, mekos, mekos. Mekos, mekos mo yan. Tornado, tornado. Ah, sobra grabe naman yan, insan. Okay. Yan. Oh, gilunod na nato ang anong bituka ng manok o bituka, hindi pala. Yan yung balon-balunan or ano ba tawag dito sa amin? Nakalimutan ko sa Tagalog. Sa Bisaya parang ano yan? Di daw bawal daw kamukaon na og di pa katuli ha. Kay mugahi ko na imong alam mo na 10-10. <laughs> Kapko 10-10 we. <laughs> Unsay gitawag og batikulon. Batikulon, batikulon. Mao na siya giingon sa una nga mukaon daw ka ana nga wa pa kay tuli. Gibutangan na to gamay asin para mo lasa-lasa pud siya gamay para manuot yung lasa niya. Nagmantika na siya. Nagmantika. Wa pa gani ni bukal ni mantika na. Sus. Gitilawan na ay sus. Shout out sa 7 members ko. Leems 22, Emros Vlogs. Ayan. Yan, butangan na itong patis. Cecily Channel, Nidi Ania Time, Mitch Nazareth TV, also Rampy PB18 Mix Vlog, and Rodriguez Sayuri. Thank you, thank you. Salamat at kahit di ako nag-renew, ayan. Nagre-renew pa rin kayo. Antay-antay lang. Yan, mukhang masarap na siya, guys. Shoutout din sa Team Kabangis Charity and also to one friend. Ayan. Oh, mekos-mekos na yan, insan. Sobra na yan, insan. Oh. Giukay ra gud mekos-mekos. Giukay, okay. Okay, okay pa, pre. Ayan, okay, okay. Okay pre. Okay ako. Okay ako. Okay ako, pre. <laughs> Okay ako. Okay. Okay, okay, okay. <laughs> Ana ra siya pagkuan, boss, mga idol, mga lodi. Oh. Mga pangmalakasang nilang, ganyan-ganyan lang yan, oh. Oh, tikman gamay kay para. Oh. Di na nahubas na siya. Gikan na sa gaina atong gipahubas. Oh, gibutang na to ang atay. Giatay na. <laughs> Dagko tambok kay ng atay nila. Tambok na, guys.
160 per kilo. Pares na yan. Ayan, butang na to ang green peas or guisantes. Yan yung favorite ko, guys. Wala kasi ano, wala kasi yung hindi kasi nakabili ng parang kinilaw, kaya yan. Diyan ako napakabasi sa ano, sa dilata. Meron naman pala. Yan kasi yung favorite ko, guys. Pag ganyan.
Ayan, gibutangan na tog sili. Mao ni sudan sa mahinang nilalang. Butangan tog Knorr beef cubes atong gigamit kay murag lami kaon og baka. Paagi sa atong manok. Yan, oh. Gimekos-mekos na yan insan ni insan. Oh. Giokay-okay. Tarong nga pag ukay gaw. Ayan, gibutangan og sibuyas nga dahon kay para chuy-chuy. Chuy-chuy kuno pero giatay og batikulon ang giluto. <laughs> So sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Ayan. Salamat sa lahat ng walang sawang nanonood sa aking video. Ayan guys. Malapit na. Ayan. Oh, mekos-mekos na yan, insan. Ayan, mekos-mekos na yan. Oh. Malapit na siyang maluto, guys. So, ayan. Ayan, luto na, guys. Let's eat. Thanks for watching, guys. And salamat. Bye-bye. Ingat kayo lahat. I love you. Mwah.